Ayan, ang laki. Uh, ano yun? Yeah, cuttlefish. Pusit. Oh. Talukito. Sarap nito mga idol. Butete. Nuping. Hello YouTube, Rommel Mix Vlog. Welcome to my channel. At ang reaction video po natin ngayon mga idol ay ito ay night spearfishing ni Yayang B. At subscribe nyo idol si Yayang B. At shout out na rin dyan kay Lia Sandoval dyan sa Romblon. Yan, maraming maraming salamat po idol sa pagsuporta at panunood mga idol. At syempre kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ng notification bell at select all para updated kayo sa aking mga i-upload na reaction video na gaya po nito. At huwag natin itong patagalin. Tirahin na natin ito bago patirahin ng iba. Let's play! Ayan, ang laki. Uh, ano yun? Yeah, cuttlefish. Pusit. Oh. Talukito. Sarap nito mga idol. Butete. Nuping. Oh, lalaki ng cuttlefish. Ayan, oh. Biyahe na sila idol papunta sa spot nila. Oh, bilis ng bangka nila idol. six forty-seven P M. Kanya-kanya sila ng huli. Yun, no? Let's go! Ayan, oh, unang dive agad ni Idol, bumungad agad yung ano, taragbago. Taragbago o, o tawagin sa iba ay ano, dilawan. Pero sa English ay rabbit fish. Unang pana ni Idol. Huli. Ayun oh, bumungad oh, sumalubong. Ang talukito. Oh. Laki na rin, good size na rin, idol. Ang ganda tirahin talaga ng mga ganito malalapad na isda. At sa sobrang lapad, eh, magitna mo lang, eh, talagang hindi na makawala.
Nice shot. Yun, pusit. Hmm, sapul. Pusit. Tawag pala sa pusit lumot. Oh. Laki. Uy, yung pa oh. Astig yung pinistuhan ng pusit oh, yung parang biak na parang may kalsada. Ayun oh. Oh, nice shot, idol. Pusit lumot, nokos. O tawagin din sa amin sa Bisaya, bagulan. Ayan pa isa oh. Sapul. Sarap nito pag uwi ay sabawin. Ay, nako, napakasarap nito. Yun o, uh, banggisan. Yan, banggisan. Uy, hindi natamaan. Lakutin ka. Uy, hindi rin nahuli. <laughs> Ayan. Yun o, kasa ulit, kasa. <clears throat> Hmm, sapul ka na, hindi ka na makalangoy pa, hindi ka na makawala. Orange main unicorn fish. Yung vlog ni Yayang B mga idol at saka yung uh, kay Sisid Bere, uh, maganda kasi may pag nahuli yung isda, may pangalan sa ano ba, lokal o kaya sa English, may pangalan yung isda. Ganito din kay Sisid Bere. Uy, ang laki nitong butete. Ito yun. Oh, I love. Yung sapul. Yan, pusit. Sapul. Pusit lumot, nokos. Tawagin din sa amin sa Bisaya ay bagula. Kapamilya din siya ng ano, mga cuttlefish. Ang pinagkaiba lang ng cuttlefish, pinagkaiba lang ng cuttlefish ay may ano sa likod, parang plastic. Yun, no? Mailap na ganitong isda. Pero malaki. Ay, sana yun. Ayun na, wala na. Hindi ka na inantay, idol. Ayan, no? Cuttlefish, oh. Cuttlefish. Good job. Tawagin din sa amin ito ay kulambutan. Sa iba ay, sa iba kung tinatawag ito, kuwabutan. Kuwabutan. Sa Bisaya sa amin, kulambutan. Napakasarap din ito sa mga idol sa adobo.
Yun, no? Ayun pa, isa, oh. Kuwabutan. Kuwabutan. Laki, mga good size. Laki, mahal, mahal ang kilo nito, lalo na ano. Sa amin mga idol, mahal ang kilo nito, lalo na pag tinanggalan mo yung laman niya at ibibenta mo lang yung ano, yung katawan lang niya yung ibibenta, tatanggalin mo lang yung mga ano, pati yung pinaka-plastic niya sa likod. Sa amin dati yung kilo, yung maabot ng four hundred eighty. Ayan, no? Katambak. Tawag din sa amin, katambak. Magkasim lang din sa, tawag din sa kila idol. Nice. Ayan, oh, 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 may pusit. Ganyan palang pusit, nandadakma ng isda. Ayun. Nakawala yung isda. Buhay pa yun. Malaki ng pusit dito kay La Idol, ah. Parang season ata ngayon ng mga pusit. O ngayong ano, November. Uy. Sunod na tira. Uh, si Orchin. Ay, tinabi. Ay, ito yung ano, yung balat. Balat. Mahal ang kilo nito mga idol sa amin dati. Pero ano, kailangan mo siya tanggalan ng bituka tapos ipatuyo. Yan, kinuha ni idol. Siguro nabibili din to sa kanila. Ayan na naman yung cuttlefish o kulambutan, kuwabutan, bagulan, or pusit. Yan. Kamag-anak <laughs> din sila. Wow, nice shot. Pang ilan na yun? Pangatlo na pala yan, idol. Yayang B. Pangatlo, oh, pangatlo. Puro good size. Oh. Ayan na naman, oh. Pansin na naman mga idol pag nailawan ng flashlight, pag halos mag ano siya, magpumuplad sa ano, kung saan sa ano, di ba, sa bato, kulay din siya ng katulad ng bato. Kung sa buhangin, katulad din ng buhangin. Yan, laki. Hindi na puruhan idol kasi pumiglas pa. Ang apat. Oh. Ang laki. Apat.
Oh, panlima. Yun, yun. Langoy na. Sa pool. Season siguro ngayon ng ano, ng mga ngayong November, uh, yung pusit at saka yung uh, ganito, kulambutan o cuttlefish. Nice. Laki ng binta nito, idol. Ayun, may maliit. May maliit sa ano, gilid. Matambak. Matambak. Okay. Sasampa na sila, idol. At syempre mga idol, dito na din tayo. Kung gusto nyo makita ang mga kabuuan ng video, nandun po sa channel ni Yayang B. Pakibisita na lang mga idol. At maraming maraming salamat po sa inyong